Uh, para sa inyo mga kapatid, uh, tayo ay magre-record ng uh, isang paksa para ipakilala natin ang, uh, ang ating pinagsasama-samahang iglesia. Bakit kaya iglesyang itinayo ni Jesucristo sa malayong silangan ang ating uh, pangalan? Bakit na lang hindi iglesyang itinayo ni Jesucristo? O kaya eh, Iglesia ni Cristo? Kaya Iglesia ng Panginoong Jesucristo? At bakit mayroon pang malayong silangan sa dulo? Yan ang ating uh, pipiliting ipaliwanag. Nawa sana'y uh, ang inyong pakinig ay bukas at ang ating puso at ang ating mga pananampalataya. Kanino ba nagsimula? O sino lang ba ang nagtatayo uh, ng iglesia? Sa Mateo labing-sais, ang talata labing-walo, ganito ang ating mababasa. Bagamat ito'y gasgas na sa bawat relihiyon, sa bawat pananampalataya, ay muli nating babalikan sapagkat ito'y salita mismo ng ating Panginoong Jesucristo. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay tatayo ko ang aking iglesia, na ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Ano ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo? Ang kausap niya ay ang Apostol Pedro, at ang kanyang balakin ay magtatayo siya ng kanyang sariling iglesia. Ang pagkakasabi niya ay, itatayo ko ang aking iglesia. At doon sa itatayo niyang iglesia, ang pintuan ng Hades o ang ikalawang kamatayan o ang impyerno ay hindi mananaig laban sa kanya. Kaya ang sinumang papasok at magiging kaanib doon sa iglesyang itatayo ng ating Panginoong Jesucristo, wala nang ikalawang kamatayan o ang dagat-dagatang apoy. Nagkaroon ba ng katuparan ito? Sapagkat ang pagkakasabi niya ay itatayo ko. Itatayo means hinaharap, binabalak. Nagkaroon ba ng katuparan ang pagbabalak niyang pagtatayo ng kanyang sariling iglesia na kung saan ay hindi mananaig ang ikalawang kamatayan? Sa mga Gawa eight at one, At si Saulo ay nagsiayon, ay sumang-ayon sa kanyang pagkamatay. At ng araw na yaon ay nangyari ang isang malaking pag-uusig laban sa iglesia na nasa Jerusalem. Nagkaroon ba ng katuparan ng pagtatayo? Nagkaroon, sapagkat nagkaroon ng isang malaking pag-uusig laban sa iglesia na nangasa Jerusalem. Kung walang natayo, walang pag-uusig. Ngunit nagkaroon ng pag-uusig, ibig sabihin, natupad ang pagtatayo ng ating Panginoong Jesucristo ng kanyang iglesia. Kaya ang bungad ng ating pangalan ay Iglesyang itinayo ni Hesukristo. Ngayon, bakit Hesukristo? Bakit napakahaba ng pangalan? Pwede namang Jesus, Panginoong Jesus, o kaya Kristo. Diba? Bakit Hesukristo? Sa Gawa, ganito ang pagpapaliwanag. Gawa four. Ang talata ay ten, dose, at balik natin ng onse. <clears throat> Talastasin ninyong lahat at ng buong bayan ng Israel na sa pangalang Hesukristong taga-Nazaret na inyong pinako sa krus na binuhay ng Diyos na maguli sa mga patay. Dahil sa Kanya ay nakatindig ang taong ito sa harap ninyo na walang sakit. At sa kanino mang iba, yung pangalang Hesukristo, ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa tao, sa mga tao, na sukat natin ikaligtas. Siya ang bato na itinakwil ninyong mga pangulo na nagtayo ng bahay, na naging pangulo sa panulok. Bakit Hesukristo? Pagkakasabi sa mga Gawa four Gs, pangalang Hesukristo. Sa onse, sa kanino mang iba ay walang kaligtasan. So, yung pangalang Hesukristo nagtataglay ng kaligtasan. Kaya, perpekto ang iglesyang itinayo ni Hesukristo. Ang nagtayo, ang Panginoong Hesukristo. Ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo, ang ikalawang kamatayan ay hindi mananaig sa kanyang iglesia. Ang pangalang Hesukristo ikaliligtas ng tao. Walang ibang sukat ikaligtas ang tao kundi ang pangalang Hesukristo. Kaya kung sino man ang aanib sa iglesyang itinayo ni Hesukristo, Mayroong kaligtasan at wala nang ikalawang kamatayan. So, iglesyang itinayo ni Jesucristo. Walang ibang mag-aari ng iglesia kundi ang Panginoong Jesucristo. Ang pagkakasabi niya, aking iglesia. Iglesyang itinayo ang owner ni Jesucristo. Ang may-ari ang ating Panginoong Jesucristo. Ngayon, ang itinayo niya ay nasa Jerusalem. Isang malaking pag-uusig laban sa iglesia na nga sa Jerusalem. Merong iglesia sa Jerusalem. E paano napunta ngayon sa malayong silangan ang iglesyang itinayo ng ating Panginoong Jesucristo? Ang pagkakasabi niya sa one, Jesus six, meron siyang assurance na binigay. Ano ang kanyang sinabi? Buhat mismo sa kanyang bibig. six ng one. At mayroon akong ibang mga tupa. Meron siyang ibang mga tao, mananampalataya, na hindi sa kulungan ito. Wala doon sa kulungan o doon sa Israel. Sila'y kinakailangan din namang dalhin ko. At kailangang diringgin ang aking tinig. At sila'y magiging isang kawan at magkakaroon ng isang pastor. So, doon sa Israel, bukod doon sa kanyang mga tupa o kanyang kawan o kanyang mga tao na mananampalataya, eh mayroon pa siyang ibang mga tupa na wala roon. Wala sa Jerusalem. Maaaring yung mga taong ito'y hindi sa Jerusalem nakatira. Kaya, ano sabi niya? Ano assurance siya? Kinakailangan din namang sila'y dalhin ko at diringgin nila ang aking tinig. Ia-adapt niya yun sapagkat yung mga tao na yun, yung mga tupa na yun, dumirinig din at sumusunod sa kanyang tinig. Kaya merong mga anak ang Diyos, merong mga tupa ang Diyos, merong mga mananampalataya ang Diyos na hindi lamang sa Israel, hindi lamang sa Jerusalem nanggagaling. Saan sila nanggagaling? Gawa dos, talatang trenta y otso hanggang trenta y nuwebe. At sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo sa bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo, sa ikipagpapatawad ng inyong mga kasalanan, at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Saan to? Yung mga taong ito? Inisa-isa. Sapagkat sa inyo ang pangako. Yung mga tao na yan, nasa kanila ang pangako. At sa inyong mga anak, pati sa kanilang mga anak, At sa lahat ng nangasa malayo, maging ilan ang tawagin ng Panginoon nating Diyos sa kanya. Nakangino ang pangako? Doon sa mga magulang, doon sa mga anak, at doon sa mga nangasa malayo. Ang taglay, ang bautismo, ang taglay, pangalang Jesucristo. Kasarap, di ba? Merong tupa, merong mga mananampalataya na may taglay na kaligtasan, buhat sa malayo. Buhat sa malayo na yan, nasa kanila ang pangako. Ano ang pangako ng Diyos? Sila'y kinakailangan din naman dalhin ko, kakanlungin. At sa pangalang Jesucristo at sa kanyang iglesia, nandoon, tataglayin ng mga taong ito ang kaligtasan. Sa Isaias, buhat sa mga hula sa Isaias, sinabi kung saan o anong uri ng malayo, pagkakakilanlan ng malayo, ang mga taong ito. twenty-four at talatang quinse. Kaya't luwalhatiin ninyo ang Panginoon, mga mananampalataya ng Panginoon. Kaya't luwalhatiin ninyo ang Panginoon sa silanganan. Sa makatuwid bagay ang pangalan ng Panginoon ng Israel, Diyos ng Israel, sa mga pulo ng dagat. Nilinaw ba buhat sa hula? Buhat sa Isaias? Buhat sa mga gawa? Kung saan klaseng malayo? Sa silanganan. Anong klaseng silanganan? Sa mga pulo ng dagat. Iglesyang itinayo ni Jesucristo. Sa kanino mang iba, walang pangalang binigay sa mga tao na sukat ikaligtas kundi ang pangalang Jesucristo. Sino nagtayo sa iglesia? Ang Panginoong Jesucristo. Iglesyang itinayo ni Jesucristo, kanyang sariling pag-aari. Sa malayong silangan, sapagkat diyan hinula, diyan sinabi, diyan ikinapit ang pangako. Ang pangako na ito'y kakanlungin ng ating Panginoong Jesucristo, dadalhin niya. At ang mga taong ito'y bautisado sa pangalan ng Panginoong Jesucristo.
Mga taong mayroong kaligtasan, magbubuhat sa malayong silangan. Kaya yung ibang religion, ibang sekta ng pananampalataya, pilit nilang ikinakapit ang malayong silangan o ang Pilipinas. Sapagkat napag-alaman nila na meron talagang hula, na merong lilitaw na tunay, galing sa tunay at tunay na iglesia sa Pilipinas. Adapt, buhat sa Jerusalem, inadapt ang mga taong mananampalataya sa malayong silangan sapagkat ang mga taong ito'y dumidinig, sumusunod sa tinig ng Panginoong Hesukristo. Ang nagtayo ng iglesia, ulitin natin, ang Panginoong Hesukristo. Bakit Hesukristo? Nandiyan ang kaligtasan. Kaya kung sino man ang miyembro ng iglesyang itinayo ni Hesukristo ay mayroong tiyak na kaligtasan. Meron bang hulang lilitaw sa malayong silangan? Meron. Sa kanila ang pangako, sa kanilang mga magulang, sa kanilang mga anak, at ang mga nangasa malayo. Anong klaseng malayo? Sa mga pulo ng dagat sa silanganan. Iglesyang itinayo ni Hesukristo sa malayong silangan. At sa kanino mang iba ay walang kaligtasan. Kaya perpekto ang pangalan ng ating pananampalatayang pinagsasama-samahan. Bakit merong title kasing malayong silangan? Tama, may hinula sa malayong silangan. Ngunit kung babalikan natin ang history ng ating Panginoong Hesukristo, sa bawat napagtayuan niya ng kanyang iglesia, ipinapangalan ang lugar. Iglesia na nangasa Jerusalem, Iglesia na nangasa Corinto, Iglesia na nangasa Tesalonica. Tayo saan nagmula? Saan ang hula? Sa malayong silangan. Ang ating pangalan, Iglesyang itinayo ni Hesukristo sa malayong silangan. Sana maging proud tayo, pagmalaki natin na ang iglesia natin hinulaan ng Biblia. Pagpalain tayo sa ating pag-aaral sa araw na ito. Sa pangalan ng ating Panginoon Hesukristo, pagpalain tayo lahat.